Hindi mo kay. Hi!
Sabi corny.
Merry Christmas! <laughs>
Tulak kita dyan. Pwede naman.
Hindi.
Hindi umaambon na.
Hayaan mo yan. Gana.
Bakit ganyan yung kulay? Clear. Clear.
Ayan.
Corny mo.
Bakit corny?
Kasi ang corny mo.
Dapat bigyan mo ako ng mahaba na ano, yung stick.
Cellphone.
Yung stick.
Cellphone. Sige. Uy, tinitignan ka na nila.
Hayaan mo sila. Inggit kayo kasi may pera ako.
Wala akong pera. Maglalakad ka nga doon.
May pera ako. Ho, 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 ho. Yan.
Di ba tayo nandito sa side na to?
Eh, kasi para pag ganyan.
Ay, kuya ga.
Oh. Ah. Ah. Yung isa.
Oh, Diyos ko. B!
<laughs> Ah, tama.
Ang baho.
Gaga.
Tanggalin mo yun. Ha?
Oo, ikakat ko na lang. Ay, paano kaya nagja-jogging itong mag-ina na? Ganda nga ito. Oh.
Nadumbo ka lang, te. Ngan diri. Paregalo ko. Pangalan nun, Aisa.
Kanayon. <laughs> Kanayon lang sa tawag ko sa aman.
<laughs> Bakit eh?
Kanayon si katoy. Ay, kwanto. Nanay mo man. Baik, kanayon kutan.
<laughs> Mahulog sana yan. <laughs> Alam.
Hindi, alag.
Oh, sige. Pati yan. Sige pa eh.
I-flex ko tong ninakawan ng bahay.
Ay. <laughs> Demonyo ka talaga.
<laughs> Welcome!
No, baligtad yan. Thank you yung ano dyan.
Ay, thank you pala.
Pwede, hindi na to kali. Yung doon.
Hanggang dyan lang.
Hanggang dito.
Tapos dyan yung gayaman.
Saan?
Yung hanggang dyan, hanggang dun sa ano.
Diyan. Ayoko pa mamatay. Oh, sige, dyan tayo, dyan tayo. <coughs>
Ano kaya nagbabanwit may mata ko?
Dito, madami. Mas malapit. Ay, walang mapag-anuhan.
Doon.
Ayoko pang mamatay.
Ano bang pamamatay? Talaga.
Be, dito ako mamamatay sa kakaubo.
Oo.
Ang sakit ng dito ko.
Bengar ka kasi.
Bungar!
Oo. Bengar. Maganda na siya, oo.
Labi, tignan mo yung ano. Malinaw ba mata mo?
Hindi.
Tignan mo yung bandang green.
Hindi. Suso, dalawang suso.
Doon sa...
O, kala mo ha.
Hindi. Nakikita yung parang next day, you gave it away. That is not bad. Uy, huwag mo ipupost yan sa...
House. Ito na blue na sana. Kaya lang,
Yeah, ang pangit sa mata.
pangit.
Be, anong kulay ng sky? Gray?
Arawi la, so nakarta.
<laughs> Bilisan mo na, gutom na ako.
Kaya mo, mag-Jollibee ka.
Mag-Jollibee ka, syempre, pera ko yung gamit ko.
Utang ko.
Oh, parang kaganto sila dadaan. <laughs>
<laughs> Busy ra sa nila.
Agka kasi
<laughs>
pirag ka kasi, be.